Magandang araw po sa inyong lahat mga kaibigan. Bagong update po ngayon mga kaibigan sa uh, link ni Sir Boss Junjun po sa kanyang uh, Z L T Engine na open line. Is bali na take down po yung yung Facebook page niya, yung Junjun Cruz, and meron po siyang bagong link. Ilalagay po natin sa description link sa mga gusto pong magpa-open line na uh, paid service po siya. P M nyo lang po siya mga lods kasi meron siyang mga update na mga open line ngayon sa G L T ten G. Maganda po yung open line niya, napakalakas. Uh, i-P M nyo na lang, lagay ko na lang po yung uh, Facebook page, Facebook account po niya dito sa description link. Maraming salamat po sa inyong lahat sa iyong patuloy na panonood sa ating YouTube channel. And don't forget to click subscribe mga kaibigan. And click the notification bell para sa mga gusto pong matuto na mag-build ng Piso Wi-Fi ay mag-upload po tayo mga kaibigan. And sa mga programming and sa mga open line dito sa ating G L T ten G. And kung makagawa na po tayo ng sarili nating file mga kaibigan, kasi po yung file ni R one B N C at tinanggal po niya kasi po nag, nag-open line na siya, may bayad na. And ngayon wala na po masyadong free, kaya mga free lang po natin yung mga old version lang na file. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kaibigan. P M nyo lang po si Boss Junjun sa gustong ganito na open line. Thank you and God bless po yung lahat.